Uy, yun oh! Nagkita-kita na naman tayo. Okay, so meron tayong gagawin ngayon. So, papakita ko sa inyo kung paano tayo nagbabakuna ng ibon. So, may babakunahan lang tayong dalawa. At kung gaano tayo kaaga magbakuna. Okay? So, ito, di-discard na natin to. Pero, papadiscard natin sa ospital yon. Doon muna natin ilalagay para hindi na makadisgrasya. Okay, so meron ako sa sample sa inyong dalawang ibon. Sakto lang naman sila. Pakita ko sa inyo kung paano ko sila binabakunahan. Okay? So, heto na, huwag na natin patagalin. Nabubulol na naman. Let's go. Okay guys, so meron tayong ibon dito. Nausog. Okay? Kala ko, I think yung isa white red bar. So, nausog. So, all white sana and then nag red bar. Oh. Kaso, itong isa, biglang nagkaroon ng sa dibdib. So, grizzle na lang to. So, hindi na siya white red bar ngayon. Nag-grizzle na. Okay, so, ganito lang ako kaaga magbakuna. Okay, ang isang reason ko din kung bakit ko binabakunahan ng ganito kaaga. Although, since matagal na tayong nagbabakuna, naging practice na natin na hindi na sila lumulungkot. Hindi ko alam. Siguro mas magaling dahil sa dami ng practice natin, mas magaling na tayong magbakuna ngayon. Unlike before. So usually, pag nagbakuna ako, sabay na yung purga. Pero pag ganito kabata, hindi ko na pinupurga. Kasi, bago naman natin sila ma-produce, ginayak natin na maaga yung mga parents nito. So, yung product ng paggagayak natin is ito na yon. So, we make sure na na-deworm natin yung mga parents and at the same time, fully vaccinated sila. Okay? So, ganito ako magbakuna. Okay? Ilalagay ko lang yan dito sa lap ko. So, maganda isarado ko to para hindi madumi yung damit natin. Okay? Ito yung ginagamit natin panlabas. Kaya kung mapapansin nyo, ito yung gamit ko lagi. Okay? So, nilalagay ko yan dito sa lap ko. Okay? Binibigyan ko na siya ng ano lang yan, for digestion. Okay? Kumbaga pang recovery lang. So, Ito yung pambakuna natin, ready na natin. Binibigyan natin sila ng 0.2. So, ayan. So, ito, yung dalawang paa nakaipit. Ito, itong kamay ko nandito sa ulo niya. At itong isa, ito, babatakin ko lang yan. Make sure na wala akong tinatamaan na buto. Okay, subcutaneous lang yan. So, yan. Tapos, babaon ko na. Tapos, bigyan natin ng 0.2. Huhugutin. Ganun kasimple. Okay? So, sinasabay ko na rin yung pagbibigay ko ng salmonella. Okay? Again, 0.2. Yung ulo, ito kung saan yung nag-hold ng syringe nandito sa ulo. Itong kamay ko, hahawakan ko to para makita ko maigi. Tsaka binabato ko ng konti yung balat. I make sure na wala akong tatamaang buto. Okay? So, tusok mo lang. Then, syringe. Boom. Okay? Tapos ito is para sa pox. Okay? So, usually, igaganon lang natin yung gapiranggot lang na yon, itutusok natin sa paa. Pero usually, sa balat lang. Ganun lang. So, tapos na tayo magbakuna. Okay? So, pakita ko sa inyo yung pangalawa. Okay guys, so mukhang nausog na tayo. So, eto naman, all white. See, all white. Pero yung bar niya dito, hindi masyadong bar. Ayun, oh. So, parang grizzle din ang lumabas. Akala ko nakapagpalabas na tayo. Yung isa, bar to. Kaya lang nagkaroon ng patchy dito, kaya grizzle pa din. Well, anyways, basta healthy yung ibon niya na mahalaga. Okay? So, again, para sa mga magbabakuna mag-isa, ako mas madali, ayan, no? Nakita niyo yung paa na yan, nakaganyan ako. Lalagay ko lang dito sa lap. Kunin ko yung pambakuna natin. Yung isang kamay ko nandito para make sure hindi siya makakapalag. At the same time, yung ulo niya, hawiin ko lang. Okay? Tapos, tutusok mo na.
Tapos, 0.2. Iniwas ko lang sa balahibo. Tumama sa balahibo. Okay. Tapos, wala na to. Discard na yan. Tapos ito. Salmonella. Again, take 2. Hawiin ng kamay yung ulo. Batakin ng konti itong balat. Make sure walang tatamaan buto. All clear. Pasok. Ganun lang kadali. Tingnan natin pang recovery just in case ng stress. And then, binibigay natin. Ayan o, yung ganun lang kadrop. Okay, sasaksak na natin sa balat. Kaya rin nun. Okay, so yung ibon, pag tama ang bakuna nyo, hindi tumatamlay yung ibon. Okay? Pagka mali ang bakuna nyo, may tinamaan kayo, pinakamahina nun, bukas tatahimik, and then sa late in the afternoon, mamamatay. Okay? So, pag tama ang bakuna nyo, hindi nyo makikitang lulungkot yung ibon. Okay? Sa experience ko lang yan, dahil ang tagal ko nang nag-vaccine. Okay? So, syempre natuto na tayo sa mga previous na pagkakamali natin. Kaya natin sinashare. Okay? So, makita nyo yung ibon, parang wala lang nangyari. Okay? Okay, so for the sake ng video natin, kasi usually, pagka nagkamali ka ng vaccine, siguro usually after an hour lang makikita mo na malungkot yung ibon. So, minsan kahit ganon, as long as wala kang tinamaan na buto or what, hindi naman sila namamatay. Pero may tendency talaga na mamatay sila pag may tinamaan ka na buto. Okay, sa experience ko, especially sa likod ng leeg. Okay? So, kaya yung iba nag-vaccine dito sa web. Pero ako kasi, since sanay na ako dito, hindi ko na binago yung technique natin. Okay? So, yan. Tapos itong mga to, although magastos, di-discard na natin to. Okay? Sponsor naman to ni Skyloft. So, okay lang yan.
So, yan. So, mamaya papakita ko sa inyo bago natin i-upload kung ano itsura ng mga young birds. So, you can tell kung naapektuhan ba sila o hindi. Pero for now, papasilip ko sa inyo yung condition nila after natin sila bakunahan. Okay guys, so pakita ko sa inyo, silipin lang natin saglit. So after natin bakunahan, ayan, tingnan nyo sila, parang walang nangyari. So dapat ganyan ang itsura ng ibon after nyo bakunahan. So ibig sabihin, wala kayong na-hit. So tama yung the way nyo ginawa yung pagbakuna. Okay, pero para sa sake ng video na to, babalikan ko to after. Kahit mamayang hapon na para makita nyo. Okay? So samantala, meron din tayong young bird dito. Hindi natin binakunahan yan kasi yan, sobrang bata pa niyan. So bigyan pa natin to na at least 1 week. And then, babakunahan natin sila. Okay? Ito yung anak nung GFL natin na Thomas 6. Okay? So, nakapasok yan. Nakapair sa Team Lucas na, as you all know, GFL birds din. Okay? Okay guys, so salamat sa lahat ng mga nagsasubscribe sa atin. So, sa mga new subscribers natin, si Joseph De La Cruz, salamat Lods. Yung Vinny and Sons Loft ng UK, si Mel Pasha, si Norman Aquino, oh, belated Merry Christmas sa'yo bro and Happy New Year. So, thank you sa subscriptions nyo. Si Neb Ben. Attendance check natin, ito lagi nandito, si John Michael Mendez. So, salamat sa'yo Lods. Si CM Padua Loft, yan, new subscribers natin. Si Norman Aquino again. Si Tim Perry ng AGN. Congratulations sa successful na One Loft Race. So, good luck for this year. And then kay Vic Baniked. At saka kay Top Gun. Okay? So, ayan yung mga listahan natin ng mga bago nating subscribers. Salamat sa inyo, Joseph De La Cruz, John Michael Mendez, Neb Ben, CM Padua Loft, Norman Aquino, Tim Perry of AGN. Congratulations again and good luck for this year. Vic Baniked, Vinny and Sons Love of UK, and Mel Pasha. Okay? So, next, Pagka magpapadala na kami ng mga young guns natin for one loft races, itatry natin i-document and i-video. And then para makita nyo kung anong ginagawa nila. So makikita nyo na pagdating doon, pinuputulan ng pakpak, binibigyan ng pang deworm, ini-sprayan yung kilikili. Okay? So, ganun ang ginagawa nila. So, next time, papakita ko sa inyo kung paano natin kinokontrol yung mga mites ng ibon, yung mga kuto nila externally. So, again, ang ginagamit natin is in and out. Pero hindi pa rin tayo masaya doon. Meron pa tayong Bronco na ginagamit. Okay? So, just to make sure na healthy yung mga ibon natin, yun ang ginagawa natin. Okay, isa-share ko lang sa inyo kung ano yung mga ginagawa natin every single day. And then, kung gusto nyo gayahin, it's up to you. So, ako naman nag-share lang. And then, keep using probiotics hanggang kaya nyo. Okay? Tipid naman yan. So, alam nyo na kung paano ko yung makaka-acquire nyan. PM-PM lang. Okay? So, shout out EC725 sa grupo ng Racing Pigeon Group. Dumadami na kami. Nandiyan na si Brother Simpi Hadillo, Kuya Robert Bautista, Joey Leo Jao, si Noel Huber, si Skyloft, si Top Gun Loft, 50 Caliber, Balawis Loft, JMC Loft, SSA Loft, DC Loft, RPS Loft, sino pa ba? Si Batang Tondo Loft, si Ate Marivic, balita ko nasa Idaho ka ba or somewhere? So, or Ohio, good luck sa iyo dyan. Sana masaya ka ngayon at maging successful ka dyan kung nasaan ka man. And then, sa lahat ng kaibigan natin, kung hindi ko man kayo na-mention, pasensya na. So, ang dami nasa isip natin. Si Sky, yung baby Sky namin, yung lucky charm namin. And, syempre, si Mandy. So, magiging kumari ko na yan, si Mandy. Si Maring Mandy at si Paring Orville Malvar. Okay, so, see you all next video natin. Mag-isip tayo kung ano pwede natin share sa inyo. And then, malay nyo, may pakita tayo uling bagong ibon, di ba? Okay, paano pa? Alam nyo na gagawin nyo. Rak-raka na! Time check, 4:35 na. So, bumaba na yung araw. Silipin natin yung binakunahan natin kung nagsitamlay. Ayan. Parang walang nangyari. Okay? So, dapat pag nagbakuna kayo, ganyan ang kalalabasan nila. Parang wala lang. Adios!